Minamahal kong mga kapatid kay Kristo, lalong-lalo ng lahat ng mga parokya at mga deboto dito sa Diocesan Shrine and Parish ng Inmaculada Concepcion, Malabon. Magandang gabi po sa inyong lahat. At happy fiesta po sa ating lahat. Upang ipaliwanag kung bakit tinatawag nating Inmaculada si Maria, nang ibig sabihin ay walang dungis kasalanan mula pa sa pagkakalihi sa sinapupunan ni Santa Ana, kailangan magsimula tayo kay Hesukristo, ang anak ng Diyos na isinilang mula sa kanyang sinapupunan. Alam po ninyo lahat, marahil, nakatatapos pa lamang ng pagdalaw ng ating Santo Papang Papa Leon fourteen sa bansang Turkey. Doon, nakiisa siya sa paggunita sa isang mahalagang yugto sa kasaysayan ng pananampalatayang Kristiyano, ang one thousand seven hundredth anniversary ng Council of Nicaea na naganap noong taon three hundred twenty-five. Kaya dahil tayo'y nasa taon two thousand twenty-five, from three hundred twenty-five, one thousand seven hundred, uh, years. Ni hindi makalapag ang Santo Papa doon sa mismong bayan ng Nicaea na ang pangalan ngayon in modern Turkey ay Iznik. Bakit? Kasi ang bayan ng Iznik ay naging bahagi na ng dagat. Isang bagay na pwede ring mangyari kalaunan sa Malabon at Navotas dahil sa climate change at mga palpak na flood control system. Ito po ay hindi prediction. Ito ay sinasabi ng mga siyentipiko. Tumataas ang sea level dahil sa pagkatunaw ng mga yelo dulot ng global warming. Kaya Sa loob lamang daw ng twenty hanggang thirty anyos, maaaring mahirap ng manirahan sa mga bayan ng Malabon at Navotas. Ano kaya ang magagawa natin? Kaya sa mga nakita nating mga eksena ng mga pagdiriwang sa Turkey, nakasakay lang sa barko ang Santo Papa. At mula doon, tumanaw lang siya sa lumubog na bayan ng Nicaea. Ang modernong pangalan ay Iznik. Ang bayan ng Nicaea, doon, doon unang nabuo ang kredo na mas detalyado kaysa sa Apostles' Creed. At ito ang tinatawag nating the Nicene Creed. Di ba tuwing linggo, linggo-linggo, binibigkas natin ang ating kredo. At kapag mahaba ang binibigkas natin na kredo, ibig sabihin, yun ang Nicene Creed. Ang shorter version ay ang Apostles' Creed. Ito ang nagresolba sa malaking usaping pangdoktrina tungkol kay Hesukristo na naging sanhi ng division ng mga Kristiyano. Kasi mayroong isang pari na taga-Alexandria sa Egypt na naging napaka-popular na preacher. Biro nyo, pati ilan sa mga obispo ay nakumbinsi niya sa kanyang pagtuturo. Ayon sa paring ito na nagngangalang Arius, si Hesukristo daw ay nilalang lamang ng Diyos. At kung nilalang lamang siya na katulad natin, siya ay may hangganan. At kung siya ay may hangganan, edi hindi siya Diyos. Nahati ang mga mananampalatayang Kristiyano dahil sa usaping ito. Pero pinanghawakan noon ng mga obispong nagpulong sa isang konseho sa Nicaea laban sa katuruan ni Arius.
Ang credo tungkol kay Kristo. Lalo na yung linya na nagsasabing Diyos na totoo, buhat sa Diyos na totoo. Isinilang, hindi nilikha. Kauri ng Ama, at sa pamamagitan niya, nalikha ang lahat ng bagay. Mga linyang patungkol kay Hesukristo na siya'y Diyos na totoo, buhat sa Diyos na totoo. Ngayon, ano naman ang kinalaman ng lahat ng ito kay Mama Mary? Malaki. Naging paksa ng mainit na pagtatalo sa mga Kristiyano. Kung galing siya sa sinapupunan ni Maria, na isang taong katulad natin, ibig sabihin, nagmana sa karupukan nina Adan at Eva. Paano siya magiging manunubos sa kasalanan ng sangkatauhan? At dahil dito, para sa akin, umusbong ang tinuturing kong isa sa mga pinakaradikal na turo ng simbahan, na hindi likas sa tao ang maging makasalanan. Uulitin ko yon, hindi likas sa tao ang maging makasalanan. Na tayong mga tao ay nilikha na likas na mabuti. Ang orihinal na plano ng Diyos para sa mga tao ay ang maging kalarawan niya tayo, maging hugis at wangis ng kanyang kabanalan at karangalan. Mataas ang dangal ng tao. Niloob ng Diyos na lumikha sa atin, na makaisa niya tayo sa kanyang buhay na walang hanggan. Pero dahil ang Diyos ay pag-ibig at hindi pwedeng umibig ang taong kalarawan niya kung hindi tayo malaya na katulad niya, minabuti ng Diyos nang likhain niya ang tao, na bigyan niya tayo ng free will, ng malayang kalooban.
Nako, napaka-risky ng ginawa ng Diyos. Para bang tumaya ang Diyos sa tao, pero sa kasamaang palad, natalo siya ni Satanas. Bakit? Kasi ibig daw ipamukha ni Satanas sa Diyos na di hamak na mas marangal siya kaysa nilalang niyang tao. Dahil daw naunang nilalang ng Diyos ang mga anghel. At ang mga tao ay nilikha lang niya mula sa putik. Paano ba yan mas marangal kaysa anghel? Kaya dahil sa inggit, ginawang misyon ni Satanas ang pabagsakin at ipahiya ang tao, ang tuksuhin tayo at udyukin na mag-ambisyon na makitulad sa Diyos para patunayan sa Diyos na nagkamali siya sa mataas niyang pagbibigay dangal sa tao. Natalo ang Diyos. Yun ang akala ni Satanas. Akala ni Satanas, panalo na siya dahil bumagsak ang tao sa pagkakasala. Hindi niya alam, hindi pa tapos ang Diyos sa gawain niya. Paano niya tutubusin ang taong pinabagsak ng demonyo? Sagot, sa pamamagitan ng pagkakatawang tao ng bugtong na anak ng Diyos, upang mangyari ang kalooban niya at matupad ang orihinal na plano ng Diyos. Lumikha siya ng isang bagong Eva. Lumikha siya ng isang bagong Eva. Hindi na isang Eva na kayang linlangin ng demonyo, kundi isang Eva na imakulada. Ibig sabihin, walang bahid o dungis ng kasalanan. Kalarawan ng Diyos. Malaya rin, pero may pusong ganap ang katapatan.
Punong-puno ng grasya at sa kanya hindi natatalab ang tukso ni Satanas. Kaya pala, sa mga imahen ng Inmaculada, may ahas sa paanan ni Maria. Tinatapakan ni Mama Mary ang ulo ng ahas. Yun daw ay para itikom ang bibig ng sinungaling na ahas. Ang mensahe ng larawan ng mahal na ina na tumatapak sa ulo ng ahas ay ganito: hindi na uubra sa akin ang kasinungalingan mo. Kaya tinawag siyang ina ng Diyos. Ina siya ng Diyos na nagkatawang tao sa sinapupunan niya upang sa pamamagitan niya ang orihinal na kalooban o plano ng Diyos para sa tao ay matupad na, na sa pamamagitan ng pakikiisa natin kay Hesukristong bugtong na anak ng Diyos ay mapanumbalik ng Ama ang kalikasan ng tao bilang likas na mabuti, bilang likas na marangal, bilang kalarawan ng Diyos, Diyos na walang hanggan. Napakaganda ng kwento ng kaligtasan. Si Hesukristong anak ng Diyos at anak ni Maria, siya ang pag-asa ng sangkatauhan upang managumpay ang plano ng Diyos para sa tao, para sa ating lahat, na sa pamamagitan ng pagtanggap natin sa Espiritu Santo na kaloob ng Ama at Anak ay magningning sa bawat isa sa atin ang dangal, ang mataas na dignidad ng pagiging mga anak ng Diyos at mga anak ni Mariang walang dungis, Mariang walang bahid kasalanan.